Maganda, mabango, at puno ng kasaysayan. Ito ang puno ng kalachuchi. Isang halaman na hindi lamang nagbibigay ng lilim, kundi may malalim ding kahulugan sa iba't ibang kultura. Dito sa seminaryo, ang puno ng kalachuchi ay isang simbolo ng kapayapaan at pagninilay. Ang kalachuchi o plumeria ay isang ornamental na puno na madalas natin makikita sa mga hardin, parke, at sementeryo. Ngunit dito sa seminaryo, paboritong puno ito na nagbibigay ng lilim sa aming mga seminarista, sa mga moments ng aming pagdarasal at pagmumuni-muni. Bukod sa ganda nito, ang kalachuchi ay may maraming gamit. Ginagamit ito sa paggawa ng langis at pabango. At ayon sa ilang tradisyon, may mga bahagi itong may medicine properties. Dito sa seminaryo, ito ay isang paboritong lugar para sa tahimik na pagninilay at panalangin. Madalas din ito makita sa mga sementeryo bilang simbolo ng kapayapaan at pag-alala sa mga mahal sa buhay. Alam mo ba, ang kalachuchi ay nagmula sa tropikal na bahagi ng Amerika. Ngunit ngayon ay matatagpuan na rin sa mararaming bansa, lalo na sa Pilipinas. Ang mga bulaklak nito ay may matamis na amoy at kadalasan ginagamit sa paggawa ng pabango. Sa seminaryo, ang presensya nito ay nagbibigay ng kalmado at espiritual na inspirasyon. Ang puno ng kalachuchi sa seminaryo ay isang patunay na ang kalikasan ay nagbibigay ng kagandahan at kahulugan sa ating buhay. Isa rin itong paalala na sa gitna ng tahimik at banal na lugar, laging may puwang para sa pagninilay at pagpapahalaga sa likas na yaman ng Diyos.